High blood ka ah.
Nanonood ka ba sa live ko?
Oo, na high blood ka dun eh.
Marami ka nang alam. Dapat ka nang itumba.
Wala akong alam. Wala. Wala na R.
<laughs> Kaka-live mo lang na R ka kaagad? Ay, Kimi.
Masyado na mga ano, masyado nang pinagtatanggol ka ng mga ano mo dyan pag ako kalaban mo.
Alam mo kung bakit? Ayaw nila ng maganda. Maganda pero mabaho.
Nabash nga ako dun sa ano. Oo eh. Kamusta ka na, Dong?
Okay lang ko, day, ah.
Mayo, mayo.
Inistorbo mo sila dito. Gapabasa-basa sila dito. Inistorbo mo.
Anong ginabasa?
Gabasa anay kami diya. Oo.
Puta, wala ka man naghambal. May intra ko.
Te, kapangibot ka man imo ya mo.
May intra ko tayo. Isang basaan na ida.
Ay, hindi na pa intra.
Baso pa lang.
Damo kami di 1.7 kami di oh.
Puta.
Oo. Kung may intra ka pa ba sana, hindi na sila pag-upda, duwa nanta.
Ah.
Oo.
Amo na iya. Amo nang ginaulat ko. <laughs> Joke lang.
Dito sa pagsapakon guys, pa music ta di guys ah.
Dapat namit-namit ka naman daay.
Di kuya namit ya, simple lang kuya.
Kaya dapat namit-namit ka da gani.
Eh, depende na siya katanaw kung nanamitan sila eh.
Ay, yes, eh.
Di ba, YP?
Huwag na. Guys, kalma lang, kalma lang. Ako lang to, kalma lang. Sabi mo mga ano mo dyan, viewers mo, kalma lang.
Kalma lang kayo guys. Huwag kayo maniwala sa mukha, okay? Huwag kayo maniwala sa sexy, maganda, maputi, okay? Kasi hindi lahat ng sexy, maganda, maputi, mabango, yung ibang baho. Lalo kapag di naghuhugas na.
Siguro na ano ka na, no? Na-scam ka?
Ay, syempre, base.
Nabiktima ka?
Ay, syempre, based on my experience, na experience ko na yun, day.
Ang makapag ano, ang makapag ano lang yan, makapagsagot lang ng tanong mo, yung ex ko.
Oh. Ay, hindi ko na kailangan siyang tanungin, day. Oh. Basta ako lang sinasabi ko lang sa'yo, wala akong sinabing mabaho yan. Basta ang sinasabi ko lang, wala akong tiwala, no, sa babaeng, di ba?
Okay, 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 okay. Okay, fine.
Eh, sabi nga nila, wag daw agad-agad magtiwala kasi pag, naku, pag personal yan, baka magulat ka. Demanding pa naman kayo masyado. Kung kain-kain, kung kain-kain, maghugas ka muna.
Mm. Tama, tama yan.
Mm.
Hugas kamay bago kain, ganun.
Katapos ko lang kaya maligo.
Ay, miss Tapos wala ligo?
Oo, syempre.
Pwede naman maligo na hindi naghuhugas.
Pwede ba yun?
<laughs>
Mga tamad lang yun, mga tamad yan. Mga tamaran lang yun.
Ah, hi, Ken. Hi. Ah, okay.
Grabe nga yan. Grabe talaga. Lakas talaga ni, ano, ni Zero.
Kaya gusto-gusto mo kalaban eh. Hi, Lansky.
Ikaw lang kasi lumalabas sa akin dito, oh. Ikaw yung lumalabas. <laughs>
Talaga?
Ikaw lang yung lumalabas sa ano. Konti lang kasi yung ano ko, 'di ba? Kaya ikaw lang. Nakakasawa kasing kausapin yung mga Arabo, hindi naman magkaintindihan.
Pero pag ako kalaban mo, hindi ka nagsasawa?
Hindi. Ba't ako magsasawa?
Tanong ko lang.
Hindi. Hindi ako magsasawa. Ikaw nga lang yung nagsawa.
<laughs> Okay.
Okay. Eme.
Magsabi-sabi na, "Langga, ano ba ito yung my day niya?"
<laughs>
Oo.
Ano, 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 nakita ko my day ka?
Eh, siyempre, friends tayo sa ano, di ba? Kung ayaw mo makita my day mo, huwag kang mag-post sa Facebook.
Message yun. Message yun ng ano, message yun ng ex ko.
Di ka pa naka-move on pala.
Oo. Naka-move on na ako. Naka-move on na ako. Move on lang pala eh. Di ko pala alam na last goodbye niya na pala yun. <laughs> OA.
Deserve mo yan.
Isa pa.
Ba't di na lang kaya magdamag tayo mag-PK dito?
<laughs> Oo, mas hindi ka. Wala lima ah. May Facebook ka ba? May Facebook nga yung alien eh. Ako pa. 'Di ba?
Nakita mo yung post ko sa Facebook, Day?
Na ano?
108K views ka na naman, no? Mabenta ka talaga.
Ano yung post mo?
Tsura mo eh.
San-o lang? San-o lang?
Kagina lang. Oh, ito, 5 hours ago. Oh,
Wala ko kakita.
108,000 views.
Ayot ta.
Is she proud, proud sa'yo, ito ya.
Sikat-sikat naman siya.
Tunga, tunga, tunga ka ba?
Kasi yung sinasabi na walang kwentang kausap, pero di ba, guys? Nag-share siya, guys, ito. Eh, nag-million views na pala to. Tunga ta, $10, tunga ta, tag $5 ta.
Ay, nakibot ko gani, nag 1 million views, gin-send sa akong
Banta mo, dako, dako. Kala mo, ang laki-laki ng kita ng video mo.
Kabalo ko, kabalo ko. Ito ka lang, joke-joke ka lang.
Hindi, tunga ta gani. Hindi, sa totoo lang. Hindi kasi baka isipin nyo nagsisinungaling ako. Okay, eh guys, 108,000 views. Okay. Doon tayo sa earnings niya. $1.81. Di makita. Kaya ako lang ni 0.89, imo lang ni $1. So, ah.
<laughs>
Matunga
Joke lang na eh.
Puli di sa Pilipinas, kaya tag si mo $1.
Hindi na gani. Gina-joke-joke ka lang.
Hindi gani yata ko gani si mo.
Hindi na, ah, ako pa matag si mo $1.
Hindi, ay, kaya. Ang usapan, tunga. Pag tunga, tunga, gina iya.
<laughs>
Ha? Ano man?
Gin-send sa tupad balay ko, tapos nag-comment-comment to sa dugaga, sa bala.
Hindi, ah, ba, isla na mag-comment-comment ya, basta importante, tunga ay ta, tunga ta. Pagkatapos ko itunga ni simo, tungaon ko man na imo.
<laughs>
Te, okay lang simo?
Itungaon ko ng imo, tunga ay ta eh. Hindi mo na pwede nga tungaon mo ang akon, tapos ang imo hindi matunga, di ba?
Hindi mo ni matunga akon. Pwede mo niya mahilot akon, pero hindi mo ni matunga akon.
Iluton eh, problema.
Eh. <laughs> Eh.
Eh.
Di ba, Ay, di.
Lima bala. <laughs>
Garapal bini baba niya. Na gusto yung kapike, oh.
Thank you.
Sabi din ng comment dito, iyak daw, iyak.
Kabalo ko maghilot. Sagad ko maghilot.
Ha?
Sagad ko maghilot, tapos ang oil laway. Okay na. Hindi ka ni badlo.
Yak. Damak.
<laughs> Yeah. Arte-arte ba?
Damak ya.
Oo.
Peh!
Doktor.
Bakdamak niyo.
Damakan ka na to?
Tingnan mo na, ikaw, bi, ano, kung badluan ko man na bi mo. Nami lang.
<laughs>
Pe!
Okay lang, okay lang na badluan. Basta puti ang gagwa, hindi green.
Yak. Damak.
<laughs> Ay, naka. Joke lang.
Naintindihan niyo yung sinasabi namin, guys?
Ay, Tagalog.
Basa bi niya bibig. Basa bi niya bibig ya, guys, oh.
Hindi man, malaman. Mala. Mala,
Kaya man naghambal ko nga bibig mo sa babaw, ah. Bibig mo sa dalom.
Ang dalom, ang dalom, 100% gid niya, 101% basa-basa.
Lalo pag hindi mo hinugasan, basa na, tapos baho. Daw magkalapit man ang word, no? Basa. Basa, baho.
<laughs> Oy, di mo sure, samtang wala ko pa ginsimutan, di ka dani maghambal.
Kaya mamangkot, ipasimot mo, aw.
Oo, eh. Makadto ko da.
Ay, ito nami, ah. Ito nami, aw.
Makadto ko da, ah.
Di masimot ta sa taga Bacolod, eh.
Ilonggo, gali, Ilonggo.
Simuton ta ang taga Bacolod kung manami man ang humot.
Oo, eh. Basi madimat ka.
Madimat. Wa, tan-awon ta, eh.
Hasta ka bala sa hambal.
Patilawon ta ka sang specialty sa mga Ilonggo, sa mga taga Capiz. Damo diya embutido nga mga maugat-ugat.
Ugat-ugat.
Made in Roxas City, Capiz pa na, day. Oo.
Secret. Nga kadtuan mo ko.
So, huwag kayo maniwala sa mga sinasabi ito, guys. Oo, hindi tayo papasa, hindi ang aura ni 2.0, hindi yan pwede sa ganyang klaseng babae kasi high standard yan. Hindi tayo papasa dyan, guys. Hanggang sa live lang tayo dito. Kunwari.
<laughs> What if?
Pero yung pinag-usapan natin, sa atin lang yun. Kunwari. Pero kung sakali, okay lang.
Oo naman.
Libre, wala bayad. Agoy.
Wala bayad eh. Anong bayad? Gago. Anong bayad? Ano bayad?
Di malay ko kung may bayad ya.
Ano?
O sige, idayon mo pa. Basa gid ang bibig nimo ya. Namangkot lang ni kung may bayad, madugang ka gid dayon. May bayad ang pagkaon eh, kay makaon ko. Gakaon ko ya, bay. Oo.
Wala ah. Ako mabayad sa pagkaon.
Oo. Gusto ko ice cream, ah, inang basa kay nami ginadila-dilaan niya.
Wala lima ah. Ano gusto mo flavor ah?
Kasi vanilla. Nadlok ko. Ganyan, duga ano ka da, no? Duga pamula-pula ka pala. Basi pa pag, ano ba, magit-om ka bala, oh.
Magandang gabi, Joker, TikTok. Ngit-om man. Basta ikaw.
Ah, wala niya pag-git-om ya, day. Gagit-om na ni nga daan niya. May pag-git-om pa ni, tinutabi. May pag-git-om sini kay itom na ni.
Ano eh? Mabayolet. <laughs> Naka. Diin ka sa ano? Diin ka sa Cadiz, bala tuod. Labuta mo ang imo, bi, wala gid ini seryoso nga istorya.
Sa Capiz?
Oo.
Ari ko di sa Dayao, diri amon balay.
Dayaw gid ya. Padayaw ah.
Puta, kay istorya ta seryoso, eh, kuris-kuris ang ginasabat mo.
Ito, Dayaw ang ano.
wala sa Ha?
Dayaw ang ano nyo da? Ang lugar nyo.
Gani, no. Lapit as baybay, bala day.
Ay, ta.
Yuta mo man ni.
<laughs> Please. Seryoso man bala na, no?
Oh, gani, lapit gani sa baybay.
Nami da gali, ano eh.
Dito doon sa baybay, magsalam-salam sa dito para ka makatry mata maalat-alat.
<laughs> Gusto mo gid matry ang alat-alat, haw?
Nga man ako niya, gilagid ang mahapdi kay hindi man imo.
<laughs> Go.
<laughs>
Lain batasan, ah. Kabad.
Ate, ma. Bala mo na pag personal na kay hindi, bag-o man na hindi masubra <laughs> 2.0. Pag nagkita pala pa, personal pala, guys. Grabe ka magsalita sa live to, pero personal pala, hindi ka makapagsalita, no? Sa personal pala.
Do ano ka gali do, ano nga ganing dahon? Huya-huya.
Oo. Hindi ako, ano.
Kinahanglan paanhon.
Oo, di sa totoo lang, hindi ako, ano,
personal.
Hindi ako masalita sa personal. Tahimik lang, ganun. Wag mo lang patayin yung ilaw.
Ganon.
Delikado. Kasi pagka maraming lamok sa amin dito eh. Pag nagsama tayo, dapat umaga, wag gabi. Kasi pag gabi tapos pinatay mo ilaw na, magka-dengue ka dito, day.
Magdadala na lang ako ng ano, bibili na lang ako ng ano, lotion na Off. Para ano.
Ay, di yan tatalab sa akin.
Iwas lamok.
Yung mga lamig sa inyo, naninipsip na dugo ba? Pula. Sa amin yan dito, ng mga lamok dito, nagbubuga ng dugo. Oo, hindi pula. White blood cell.
Aswang ata yun eh.
Ay, hindi.
Di na lamok yun, aswang na yun.
Huwag mag-alala, pag natuhog ka ng lamok dito, hindi ka naman mau-ospital, day. Oo.
Ano lang?
Di ba kapag nagdi-dengue, nagdideliryo yan, kung nakumbulsyon?
<clears throat> Ambot wala pa mo kaagi dengue.
Ah, kapag dinenggue ka sa ano ko, ewan ko lang sa'yo.
Sa ano?
Kukumbulsyonin ka din naman, titirik din naman ang mata mo. Pero isa lang masasabi mo. Ito yung dengue na pinaka-okay kaayo.
Okay kaayo? Kaayo?
Wala sa itsura niya, guys, no? Kala ko dati, ano to eh. Kulang-kulang, magaling eh.
Ano Kulang-kulang?
Hi, Miss. Nila siya.
Hindi ko yun.
Abnormal na lang eh.
Kompleto ko sa bakuna.
Yung pinakain ka ng maayos ng nanay mo, pinaganda ka ng nanay mo, pero may gamay ka.
Anong gamay?
Gamay eh. Gamay nga.
Gamay diferensya. Wala.
Oo.
Grabe ka.
Kasi,
Sama-sama mo sa akin.
Hi, Miss. Minsan lang naman yan. Di ba? Minsan mo lang naman ako invite, di ba?
Sinat out na kita kanina, ha? Sinabi mo, sabihin mo na naman di kita sinat out.
Di ko narinig.
Tatlong beses pa yun. Tatlong beses yun.
Hindi mo tinignan kung nandun pa ako. Napadaan lang ako dun, uy. Dapat pag dumaan ako, hop, wait lang si 2.0, mag-shoutout muna ako. Dapat ganun.
Kaya ganun.
Seconds lang ako pag dumaan sa live, ganun. Lalo pag hindi ko kilala, hindi ako nagtatagal kasi nahiya man ako.
Hindi mo pala ako kilala.
Ha?
Hindi mo pala ako kilala.
Kilalang kilala. Oo. Aminadong easy to get, pero pag hindi kita bet, hindi mo ako magiget na.
<laughs> Sino ba? Kabisado mo na yung mga ano ko, ha. Galing, galing, galing!
Hindi po, guys, pero may gagi sa newsfeed ko mo.
Wala. May naghagi sa newsfeed mo, wala man lang kaga-heart. Bro. Ako galit mo ko gina-heart, gina-repost ko pa ng mga video mo. Ikaw.
Itsura mo lang siguro gin-repost mo, day. Ano ka gid, oh? Makamanga ka do, damo-damo gin-share mo. Video mo lang to gin-share mo.
At least, yung ano, repost, di ba? Makadto naman ko to, guys, sa ano mo, sa diin mo i-upload sa Facebook.
Wala repost sa Blow Up, day, wala repost.
Kaya mangkot ko gani kung diin mo i-post sa Facebook or sa TikTok. Kay
Sa TikTok, sa Blow Up eh.
Kaya i-share ko na lang eh. I-share ko na lang.
Yung video mo lang ulit, ganon.
Oo, syempre. Nano mag-share ko sa iba.
Last na to, guys, para mabubukulan ako dito.
Ay.
Last na to, guys, ah. Baka hindi ako makapasok sa kwarto eh.
<laughs> Naririnig mo ako?
Ah.
Narinig ako.
Mm. Bakit?
Okay yun. Wala, naka-earphone kasi ako.
Ah, okay. Woo!
<laughs>
Parang mahirap mamuhay ah.
Gano'ng kahirap?
Ha?
Gano'ng kahirap?
Mahirap kapag mabukulan.
Maya-maya may kaldero na dyan sa ulo mo.
<laughs>
Tumaan, tumaan. Tumaan. Ayan. Gumanon na eh. Yung ano, yung luz, yung luz mo nag ano, na kaldero ng ano.
Delikado, guys.
Kung sakali na magbago ang isip mo, ako'y lagi lang namang nasa gilid mo. Kaso nga lang kahit na anong pilit ko, ako'y di mo nakikita. Oh, hirap tanggapin, di mo na.
Sagot talaga ng hindi romantic, mahaba. Pero pag di niya bet, ehem. Ano daw? Pag i-check talaga. Ano ba name mo sa Facebook? Wala, wala akong Facebook. Ano yan? Magpo-promote na naman siya ng iniinom niya. Ano yan? Nasa yellow basket? Check niyo nasa yellow basket.
Ashwagandha collagen, guys.
Collagen. Nasa yellow basket niya, guys. Eh, yellow basket mo ba yun?
Mm.
Oh.
Hindi, sa showcase ko. To.
Bigla nag-promote eh.
No.
Hi, miss.
Wala.
Parang hindi ko na rin kaya mag-shoutout. Last game na to ah. Thank you.
Oo.
Oo. Hindi, pa in live na rin ako. Sige, sige, bye-bye. Thank you.
Bye.
Delikado kasi kalaban eh. Pag ikaw kalaban ko, parang papahamak ako ba? Sige, thank you, thank you.
Thank you. Bye.